Yun po, good morning mga sir. Ito po ay Nissan GXQG13, ano. Ito actually po, bumakjob po tayo dito sa sakit nito sa sasakyan na to dahil ito yung isa sa pinaka medyo trouble na nagpa-init ng tenga ko mga bossing. Kasi ang nangyari dito sa unit na to, in-scan ko unang dala dito ng mekaniko na kaibigan niya. Ang problema ay ito. So ngayon, nagpalit po ako. Ngayon, kasi problema nito namamatay-matay. Namamatay-matay po yan. Ngayon, ang nangyari po dyan, kung ano yung lumabas po sa scanner, pinalitan ko. Pinalitan ko po siya. So ngayon, syempre, di naman po ako nagpapapalit kung, syempre, una, mag-check muna tayo ng wirings. May supply dapat yan. 12 volts, ground and signal wire, dapat tumungo na ECU. Kumpleto po yon. Kaya po ako nagpapalit. And then ganito na po ang sistema. Tatlo po silang error dyan. Itong mass airflow, TPS, at yung kanyang coolant sensor. Yan po ang binabasa palagi. So ngayon, dinisregard ko yung dalawa, TPS tsaka itong coolant. Kasi hindi yan pagmumula ng pagtitirik-tirik. So ngayon, ang pinagmumulan, ang estimate ko ito. Kasi ito naka-encounter akong ayaw umandar pag sira ito. Eh di ganun, pinalitan ko. Akalain niyo po ba, nung nirelease ng kasama ko, kasi hindi ako nag-release, yung mga kasama ko, si Kuya Elmer at si Tatay Bob, ni-road test daw nila, okay na. So ngayon, inirelease nila, sa madaling sabi, inuwi na ng may-ari. Nung inuwi ng may-ari, mga ilang araw, bumalik na naman sa amin, namamatay-matay na naman daw. At ayun, nung in-scan ko, hindi mapasukan na scanner. Kaya yun, hindi mapasukan. Share ko lang po sa inyo to experience na to kasi napakalayo po ng trouble doon sa ano, sa lumalabas sa diagnostic niya. Ang naging sira po talaga nito, ni-road test ko po ng ni-road test. Ilang beses po ako nag-road test nito. Yan po. Nagpalit ako ng ECU, naglagay ako ng panibagong ECU na pan-testing. Kumuha ako, naghanap ako ng ECU sa tropa. Shoutout kay Richard. Yan, Richard Del Rosario, shoutout sa inyo. Salamat sa mga tropa natin dyan. Pinahiram ako ng coil. Itong coil niyan, dalawa, yan yung kanya. Dahil ang problema po pala nito, sa madalit sabi, kaya hindi ma-scan, hindi namamatay siya, kumakadyot-kadyot. Ito pong coil na local. Yan o, Pumoko. Ayan po ang dahilan kung bakit na namamatay-matay ito. Dahil talaga po yung isip ko ay ano na, para ng pansit, kang paikot-ikot, ano po bang magiging dahilan? Kasi binaklas ko po yung harness niya, no? Oh. Baklas yung harness niyan hanggang dyan sa baba. Makikita nyo, balot yan. Ayan o. Bago na yan, yan. Binalatan ko po yan bago ko nagpalit ng mga sensor.
Yan. Tingnan mo, napakapino ng andar. Yun lang po naging dahilan. Ito yung coil niya na pumuko na yan. Yan lang ang naging dahilan. Yan, dinidistract niya yung computer, yung signal ng computer. Kaya siya namamatay pag mainit na. Pag in-start mo naman, i-start na naman siya, kaso lang papatay-patay na naman siya. Basta as long as na uminit siya, naka-aircon, nagkaroon ng load, doon siya magkakaproblema. Kaya ngayon, ito po based on my experience sa mga QG13, 15, 16 na mga makina, napakaselan po sa ignition coil. Sobrang selan sa ignition coil. Kaya wag po kayo magpapalit ng mga local, yung mga aftermarket na coil. Kung maaari po, yung mga Japan Denso na coil, at saka po yung surplus original, yun ang ipapalit ninyo. Kasi, nako, magkakaleche-leche po talaga yung sasakyan ninyo. Sa mga Nissan GX po dyan, Nissan Grandeur, yan, GSX, GS, yan, mga ganyan. Yan pong mga year model niyan, yan yung mga unit na yan, maselan po sa coil. Kaya yun, hindi po ako nagpapalit ng ECU dahil ni-road test ko po ito mga ilang kilometro, hindi na po siya tumirik. Naka-aircon po ako, may angkas ako. Kaya okay na po. Share lang po ito, no? Sana po makatulong. Basta po hindi ma-scan, una hindi ma-scan, hindi siya ma-scan, namamatay-matay. Ayan po, bumibitaw ang scanner pag mainit na. Yan po, posibleng dahilan natin coil na yan. Kasi nakailan na po ako, pang tatlo na to na ganyang problema. Coil ang dahilan. Basta bago po tayo magpapalit ng mga sensor, check muna tayo ng wirings. Yun lang po muna. Kaya salamat po sa mga viewers natin, ano, sa mga followers natin na kahit madaan tayo sa wall, sinisilip pa rin po yung mga videos natin. Maraming maraming salamat po. Sana po makatulong sa inyo ang video na to. Sa mga kanisa natin dyan. Yun lang po. Salamat po ng marami.